So, ginawa ko tong video na to para magbigay lang ng ilang tips sa mga magte-take ng exam, yung civil service exam ngayong taon. Uh, konting background lang, no? Ako, uh, nag-take ako ng exam noong two thousand nineteen and to be honest, hindi naman talaga ako nag-review and wala akong biniling uh, mga libro na reviewer or puma- uh, nag-enroll ako sa mga re- uh, review classes o nag-enroll sa kung ano man. Wala akong ganun kasi nung time na yun nagtatrabaho ako. So, mm, <clears throat> nag-take chance lang talaga ako nung time na yun. Parang, sige, try natin. Kung hindi pumasa, di hindi. Kung pumasa, di pumasa. So, kaya wala akong ma-share sa inyo na technical knowledge dun sa mga tanong, uh, kumbaga kung ano yung sagot sa mga tanong na ganito. Hindi, hindi yun ang video na to, no? So ito, uh, mga tips ko lang base dun sa experience na naranasan ko nung nag-exam ako at saka kung ano yung pwede kong mga maipayo sa inyo bago kayo mag-exam and kapag nag-exam na kayo. Ito nga pala yung ano, pakita ko na din yung certificate na nakuha ko nung pumasa ako dun sa civil service exam, no? Hindi ko na lang papakita yung grade ko. And so sige, proceed na tayo dun sa mga tips ko para sa mga mag-exam ngayong two thousand twenty-four. So tip number one, no? Be early as possible sa exam. No, hindi ko naman na kailangan elaborate, no? Kasi <clears throat> kasi ako, ang ginawa ko, ang ginawa namin noon, medyo malayo rin kasi yung venue ng pag-e-examan, so inagahan talaga namin, no? Talagang uh, <clears throat> tipong gumising kami ng maaga, tapos punta kami doon sa school na pag-e-examan. Mahirap kasi yung pupunta ka doon, medyo gahol ka na sa oras, tapos yung tipong pagpunta mo doon, ten minutes na lang, mag-e-exam na. Parang medyo hassle naman yun, di ba? At least pagpunta mo doon, medyo makaka-relax ka pa, may kakalma mo muna yung sarili mo, parang makukolek mo muna yung sarili mo, kung gusto mo mag-konting review, magagawa mo pa. So hanggat maaari, agahan natin yung pagpunta para hindi tayo mahassle. Tip number two, no? Kumain ka ng almusal kasi usually naman talaga umaga yung exam eh. So ang maipapayo ko lang, kung hanggat kaya mo, magpakabusog ka talaga bago ka umalis ng bahay. Or kung gusto mo, agahan mo, tas kumain ka muna doon para busog na busog ka, para kargado talaga yung tiyan mo kasi medyo, medyo toxic talaga yung exam kasi imagine mo three hours kang nakaupo. Hindi ako nagkakamali, three hours. three hours ka nakadukdok sa papel na hindi ka naman pwedeng kumain o hindi ka rin yata pwedeng uminom pagkakaalam ko. So medyo mahirap yun, tapos nag-iisip ka pa. Ay, alam niyo naman yun, mahirap mag-isip talaga pag gutom. Iba yung performance ng utak natin pag gutom. So much better na, na kargado ka bago ka mag-exam para hindi ka magka-problema. Tip number three, no? Basahin natin mabuti yung instruction. Sa lahat naman ng exam, ganun talaga dapat ang gawin natin, no? Bago ka magsulat, bago mo umpisahan yung gagawin mo exam, basahin muna natin yung instruction. Kasi marami talaga nagkakamali sa instruction pa lang. Uh, for example, kunyari, ganito na lang. Uh, ang nakalagay dun sa instructions is dapat bilugan.
Hindi dapat i-shade o kaya dapat ekisan. Pero 'di ba, dahil hindi natin binasa ng maigi yung instruction, doon palang mali na tayo. So, regarded na as mali yung mga sagot mo. So, mas maganda, basahin mo agad yung unang-unang instruction, linawin mo agad para tapos. Pero ang pagkakatanda ko parang init, bago naman kayo mag-exam, parang may konting orientation, parang i-explain sa inyo nung magko-conduct ng exam kung ano yung instruction dun sa exam. So, makinig kang mabuti, then basahin mo din siya para wala ka ng duda. Next tip number five is sa mga numerical question, sa mga, ibig ko sabihin yung mga math, math na question, no? May mga question doon, di ko alam kung sa experience ko lang eh. So kung may naka-experience man nito, pwede kayong mag-comment dyan sa comment section kung parehas kayo ng na-experience, no? May mga question doon na mathematics, na mathematical, na sa kalagitnaan pa lang ng pagsusolve mo, medyo magigets mo na yung sagot. Alam mo yon? <clears throat> Kasi may choices naman eh. Diba? A, B, C, D naman yan eh. So, minsan sa kalagitnaan pa lang ng pagsusolve mo, <clears throat> syempre titignan mo na rin yung mga choices mo, no? Makikita mo na rin, makikita mo na agad na, ah, ito yun. Kahit sabihin mong hindi pa naman tapos yung, completely tapos yung uh, uh, pagsusolve mo, parang mako-common sense mo na yun, ah, ito yun, letter C. So, para makatipid ka sa time, kung, kung nakuha mo naman yung sagot, kahit hindi pa tapos yung uh, solution mo, sagutan mo na. Huwag mo nang tapusin yung calculation. Kasi, feeling ko naman, hindi naman nila tinitignan yung mga computation mo sa likod ng papel eh. Hindi naman nila titignan doon na, oh, parang barok tong pagsasolve mo ah, pero tama yung sagot mo, mali ka. Hindi naman yata siya ganun. So, <clears throat> pag may na-experience kayo na ganun na sa kalahati pa lang, o kahit sabihin mong umpisa pa lang ng computation mo, parang, ah, ito na yung sagot na ito, isagutan mo na, huwag mo nang tapusin. Kasi, ang, para sa akin, ang pinaka number one na kalaban mo sa exam, time. Kasi ilang items yung exam, parang, hindi ko alam, three hundred ba yun o <clears throat> three hundred plus? Sa loob lang ng three hours, sasagutan mo siya. Eh, may mga solid, may mga <clears throat> mathematical problems pa doon na uubos talaga ng time mo. So, number one na kalaban mo rin talaga yung time. So, hindi ko sinasabi magmadali ka, pero hanggat maaari na kaya mo makatipid ng oras, i-grab mo. Sa mga simpleng ganun lang na i-skip mo yung konting uh, problem solving, malaki na yung matitipid mo doon. Okay, next tip is, if you are taking time sa isang question, iwan mo muna. Pwede mo naman niyang balikan. Ang ibig ko sabihin, pinaka the best example nito kapag sa mga nagsusolve ka sa mga equation o sa computation. Kapag mayroong isang number na feeling mo nagtatagal ka na, Skip mo muna. Pwede mo naman balikan yan. Kung meron kang time, pwede mo naman siyang balikan. Kasi sabi ko nga kanina, di ba? Isa sa number one talaga nakalaban mo dyan sa exam ay yung time. So, yun nga, konting tip lang, uh, if ever na talagang nahihirapan ka doon sa isang item, skip mo muna. Then, proceed ka muna dun sa mga sa, sa ibang questions. Ngayon, pag may time ka, pwede mo siyang balikan. Okay? Huwag kang mag-i-stuck sa isang tanong. Kunyari, hindi mo talaga masagutan. Pag-uubusan mo ng time, sayang. Eh kasi paano kung kunyari lang? For example, kunwari, number one ka pa lang. Eh, yung number one, kunyari lang, uh, solving, problem solving agad siya. Then, hindi mo siya masagutan, hirap na hirap ka talaga, nag-ubos ka ng ten minutes sa isang tanong. Eh, paano kung yung number two question hanggang sa matapos siya, madali lang pala. Kayang-kaya mo palang gawin. Problema, naubusan ka ng time kasi kakasolve mo dun sa number one. Eh, one item lang naman yun. Diba? Hindi ko sinasabing, ah, di ko alam, skip. Ah, di ko alam, skip. Ang ibig ko sabihin, kung talagang nagtitake na siya ng time mo, balikan mo na lang. Kung may time ka naman, pwede mo naman siyang balikan, di ba? At, at yung final ko na tip sa mga mag-e-exam, syempre, number one, mag-pray, di ba? Kung pumasa, thank you. Kung hindi pumasa, move on. Pwede naman tayo mag-exam ulit. Wala naman masama dun. Eh, ano naman ngayon kung dalawang beses ka nag-take? Ano naman ngayon kung tatlong <laughs> beses ka nag-take? Hindi naman tinatanong yan pag nag-apply ka. Hindi naman tinatanong pang ilang take mo. Hindi naman. Di ba? Uh, take lang ng take ng opportunity. Kung may, may time ka pa rin mag-exam, umulit ka. At least may experience ka na, di ba? Kasi kung nakapag-take ka na, kunyari, hindi ka pumasa, then magte-take ka sa susunod, may advantage ka na agad sa mga ibang tao na hindi pa naman nagte-take. Kasi ikaw, may experience ka na. Alam mo na kung anong gagawin, alam mo na i-expect mo, hindi ka na magugulat. So, yun lang naman yung mga tips ko sa mga mag-e-exam ngayon. Sana makatulong. Bagaman, hindi ko kayo matutulungan dun sa nilalaman talaga ng exam. Hindi ko alam kung, hindi ko naman din kayang ituro sa inyo. So, yun lang yung kaya kong i-share sa inyo sa mga mag-e-exam ngayon two thousand twenty-four. So, sana nakatulong sa inyo and alam ko marami nagkakrami ngayon sa pagre-review. So, sana makatulong sa inyo to. And yun lang. Thank you.